Sinikap pigilan ni Aling Lina ang panginginig ng tuhod habang binabagtas ang mamahaling cobblestone driveway ng Costa Aurelia Resort. Lampas dalawang oras siyang naglakad mula sa terminal. Sinadya pa niyang baligtarin ang blusang pamalit at kuskusin sa buhangin para magmukhang mumurahin, sapagkat iyon ang tanging paraan para makalapit nang walang makapansin na siya ang nanay ni Chef Marco Delfin, ang pinakabatang culinary director ng chain at bagong tampok sa social media dahil sa kanyang resort-to-table concept. Tatlong taon na mula nang mag-abroad si Marco at anim na buwan mula nang ibalita sa radyo na may sariling kusina na siya sa Isla Verde. Pero kahit isang tawag o text, wala man lang. Kaya ngayon, dala ang supot na may tinapa at sinangag na isusurpresa sana niya sa staff housing ng anak, nagkunwari siyang pulubing nagbabaka sakaling makapasok upang manghingi raw ng tirang kanin. Hindi niya inakalang sasakit na parang hiniwa ng kutsilyo ang pagtanggap sa kanya. Pagpasok pa lang niya sa arko na sinusuyuan ng mga bughaw na bougainvillea, humarang agad ang receptionist na si Hazel. Nakaban ng buhok, kasing lastiko ng protocol ang boses. "Ma'am, private property po. Kung nanglilimos, may barangay hall sa labas."
Bago tayo magpatuloy, i-comment mo muna kung saang probinsya ka nanonood. Kung hilig mo ang ganitong kwento, pakihit ang like, mag-subscribe at itap ang bell para hindi ka mahuli dahil bukas may bago na naman tayong kwentong puno ng twist, di kapani-paniwala at may nakakagulat na ending. Tara na, ituloy na natin.
Hindi na nakakibo si Lina, pero nagpatuloy siyang naglakad dahil nakita niya sa malayo, sa dining veranda, nakaupo si Marco kasama ang dalawang banyagang investor at isang mestisang influencer na tila natutunaw sa tawa ng anak niya. Humigpit ang kapit ni Lina sa supot. Naglaho ang alon, ang hangin, at tanging damdamin na lang ang sumisigaw, "Anak ko yan! Hindi pwedeng hindi ko mahagkan!" Tinangka niyang dumungaw sa pintuan ng Alfresco Lounge, ngunit bago pa siya makalapit, hinawakan siya sa braso ng security guard na parang kasimbigat ng pihitang bakal. "Aling, bawal po rito ang hindi naka-guest pass." Umigtad ang luha sa mata ni Lina, ngunit tumango siya, humakbang paurong, at doon bumunggo ang siko niya sa basong loklok ng isang lady guest. Nagtilamsik ang mainiinit na kape sa linen dress nito, nag-iskandaluhan ng tatlong beki sa gilid at isa sa kanila ang nagsambit ng, "Yak, bakit may amoy isda?" Napayuko si Lina. Nagsorry, inabot ang panyo, ngunit sinampal niya ng tingin ang babae. Mabilis niyang pinulot ang baso. Nagmakaawa sa guard. "Iho, isang saglit lang po, makita ko lang si Marco, anak ko yun." Parang prontera ng bagyong naka-headset si Hazel at nagtaas ng kilay. "Ma'am, kung tunay kayong ina, bakit ganyan ang suot niyo?"
Hindi na sinagot ni Lina. Hininga lang niya ang lumabas, pirot at napigtas. Umikot siya sa gilid ng veranda, sumiksik sa haligi, sinilip sa glass sliding door si Marco. Bilog ang mata, mas payat ngunit ginaya ng formal na ngiti bilang ng world-class host. Tinipon niya ang lakas at bumulong, "Mar." Pero tila nakalapat sa takip ang hangin dahil hindi siya nilingon ni Marco. Sa halip, tumayo ito upang ihatid ang mga guests sa infinity pool at sa bawat hakbang ng anak ay tila gumuguho ang mundo ni Lina. Sa likuran, tinapik siya ni Hazel, "Ma'am, kailangan niyo na pong lumabas bago kami tumawag ng pulis." May handyman na naghatid ng lumang tsinelas para sa kanya, halatang gustong magpaalis ng mabilis. Lumakad siya paatras, hingal, halos mabali ang supot. Pumasok sa isip niya ang mga gabing sinundo niya si Marco sa kolehiyo, pinakain ng sardinas at binilhan ng pan-second hand na cooking demo kit. Napaupo siya sa bench sa labas ng arcade, pinunasan ang luha gamit ang laylayan sabay kinuha ang supot na tinapa, amoy probinsya, at nagtangkang maglakad pauwi. Pero bago siya makalayo, may dumating na shuttle cart. Bumaba ang sous chef na nakakita sa kanya kanina. Pahilim nitong ibinigay ang bottled water at sinabing, "Nanay, baka gusto niyo pong kumain sa barracks." Tumanggi si Lina dahil bigat sa dibdib ang tunay na ulam. Sa likod, nakasilip sa veranda si Marco, nakanot ang noo. May narinig siyang usap-usapan. "Yung pulubing kanina, sinasabi raw nanay mo." Binitawan niya ang tawanan, pero sa gilid ng gunima pumasok ang larawan ng ina. Amoy tinapa, laging nakaduster at laging naghihintay sa bus stop tuwing uwian. Kumalambag ang budhi niya pero pinilit niyang ipako sa protocol. Baka scammer lang yun. Gabi na, naghatid sila ng investor sa villa at nagsimula ang staff dinner service. Sa prep table, bumungad kay Marco ang supot na may tinapa. Iniabot pala ng sous chef na naawa. "Chef, baka gusto niyong umuwi itong binigay ng matanda, baka kamag-anak." Nablangko siya. Tiningnan ang supot, kasama ang maliit na liham na nakasulat sa lumang resibo. "Anak, binigyan kita ng paborito mong tinapa. Baka di ka pa kumakain. Mahal ka ni nanay." Nabusal ang lalamunan ni Marco, nanginig ang kamay, at noong bumukas ang alaala, nakitang malinaw kung paano sumugod si Nanay Lina sa graduation niya, dala ring tinapa. At doon niya naalala ang huling salita niya noon. "Nay, next time wag kang pumunta ng di nagsasabi, nakakahiya." Parang karayom na tinuhog sa puso ang guilt. Binuksan niya ang apron, bumulong sa line cook, "Ikaw muna sa pass." At nagtakbo palabas. Sa guardhouse, nalaman niyang lumabas raw ang matanda bandang alas singko. Tinahak niya ang coastal path, kinapitan ng lamig ng amian, at sa dulo, sa anino ng malalaking puno ng niyog, nakita niya ang inang nakaupo sa buhangin, yakap pa rin ang supot, at nakaawang ang mga labi sa pagod.
Hindi na niya kinaya. Nilapitan, lumuhod. "Ma?" Napadilat si Lina, unti-unting nakilala ang siluet ng anak. Naghilera ang luha, kumislot ang takot. "Anak, pasensya na kung binastos ka nila dahil sa akin." Ngunit yumuko si Marco, hinalikan ang maruming kamay ng ina. "Ako po ang nangbastos, Ma. Patawad. Nakalimot ako kung saan nanggaling." Nagiliw ang buhangin sa pagitan nilang luha. Niyakap niya si Lina, inilapit sa dibdib habang humihingi ng kapatawaran. Walang imik na saksi ang buwan sa liwasang yon. Ngunit sapat ang pagitan ng mga palad para tadyakan ng mga nakakarinig. Bukas ng umaga, rumagasa ang chismis sa Costa Aurelia. Si Chef Marco mismo ang nagdangdang ng silog ala nanay sa breakfast buffet. Tinapang bangus, sinangag na bawang, pritong itlog, at sambal na lihim na recipe ni Lina. Pinirmahan niyang libreng almusal para sa lahat ng service staff at mga fisherman na suki ng resort. Nang bumalik si Hazel, pinapila siya ni Marco sa harap ng ina. "Magsuri ka sa taong binastos mo." Namutla si Hazel, humingi ng tawad at muling ngumiti si Lina. "Tanggap ko, iha. Basta wag mong kalilimutan, mas masarap lagi ang pagkain kung may respeto." Nang hapon ding yun, inupahan ni Marco ang ina bilang Heritage Food Consultant. Binigyan ng suite room. Ayaw sana ni Lina pero pumayag para may sariling banyo. At gabi-gabi, bago mag-lights out, kumakain silang dalawa sa beach ng tinapa at nilagang saging. Utang niya sa ina hindi lang buhay, kundi ang pinakamasarap na lasa ng pang-unawa. Sa pinto ng bagong training kitchen, pinapaskil ni Marco ang signage. Project Lina. Lahat ng nanay, laging V I P. At sa bawat bakas ng tsinelas ni Lina sa pasiyo, humahalimuyak ang leksyon na minsang nalimot. Kapag itinuring mong pulubi ang nagpalaki sa'yo, ikaw ang tunay na gutom. Gutom sa alaala ng pagmamahal na walang katumbas na service charge.
Aral sa kwento natin ngayon? I-share mo yan sa comments. Kung nag-enjoy ka, pakihit ang like. Huwag kalimutang mag-subscribe at itap ang notification bell para palagi kang una sa mga bago kong upload araw-araw. Ang suporta mo ang inspirasyon ko para gumawa pa ng marami pang kwentong tulad nito. Kita hits bukas!